Ah! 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 Morning mga idol. Naatak ngayon dito sa bundok mga idol. Maghanap tayo ng lampinig mga idol, magpakagat tayo. Sabi nila, yung lampinig raw, gamot raw sa sakit ng kalawasan. Hanap tayo mga idol, pagpakagat tayo mga idol. Yung mga bata nanonood dito, huwag yung gayahin mga bata dahil masakit ito magpakagat ng lampinig mga idol. Ito, hanap tayo dito. Ito, ah. Sa bundok, hanap kami ng pinig. Magpakagat po kami, magpakagat po ako. Dahil gamot raw to sa kalawasan. Yung masakit ang kalawasan mo, gamot raw to. Hanap tayo ng lampinig dito. Pakagat tayo. Oh, walang tao dito mga kaidol. Tatakbo ako. Pagtatakbo ako, walang tao. <laughs> Okay, dito maghanap ng lampinig mga idol. Magpakagat tayo mga idol. Dito tayo. Hanap tayo ng lampinig. Lampinig, saan ka na lampinig? Wala lampinig ito ah. Ay, dumaan mga idol oh. Ito. Patuloy tayo maghanap ng lampinig mga idol. Takot, natakot ang lampinig sa akin. Nawala. Alam niya, alam sa lampinig. Panggamot, gamot siya, gamot. Hindi, ang lampinig, tumakbo siguro. Nawala ng pinig dito. Hanapin natin ang pinig. Pinig ah. Natakot ang mga lampinig dito, mga idol. Kaya hindi na pakita sa akin. Mabisa ang gamot to, mga idol. Pinig mga idol. Ala pinig. Aman. Nari lang pinig. Nako na pinig mga idol. Nari lang pinig mga idol.
Buah. Lampinig. Buah. Ito na, makatikim na ako ng lampinig. Ada. Dahil lampinig, mga idol. <laughs> Buah. Yay! Ah! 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 Okay. Ah! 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 Sakit ah. Ah! Ay. Ah. Oh. Ah. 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 Grabe mga idol. Ah, namaga kong mga ano. Oh. Pinig. Grabe oh. Dami. Ah. Oh. Ah. Oh. Ang sakit mga idol. Yung mga bata, yung ginahin mga bata ha. Kita. Ah. Ah. Yo. Ah. Grabe na akan mga idol oh. Dami. Ha. Isa pa. Oh. Oh.